Hello, Madam People of Calinan, maayong hapon sa tanan. And karon, yes, Madam People of Calinan. So naa ta karon diri sa Purok Tabua, Wines, Baguio District. And actually naabot ko diri, Madam People of Calinan, it's because no katong isa ka concerned citizen no, taga diri ra pod, ma'am. So actually nag-live si Ma'am Lucky May no. So actually dahil kay nag-mention sa, so mao to nakita gid nako. At the same time no, Madam People of Calinan, si Ma'am Arlene Aunzo po, siya po nag PM po siya sa kuha, and then si Ma'am Lucky May po, siya po ang last na nag-PM sa kuha about sa concern nato karon no, na naa ta diri karon sa Wins. Makita man ninyo, kauban nato si Nanay no, ang igsoon niya si Nanay Jocelyn Royo. And yes, ato siyang ipalaila sa nato sila sa Madlang People of Calinan. Magpaila-ila sa tanay ha, para makaila ang Madlang People of Calinan sa atoa. So ikaw akong unahon and then pwede nimo i-share ang eh, di mo na makastorya si nanay no. Oh, so ikaw na lang mag-story sa Madlang People of Calinan, mag-share sa infos kung unsa ang pangalan ni nanay, pila edad, ug unsa si nanay ha. So sige na, sige na, ikaw sana magpaila-ila sa Madlang People of Calinan. Sige ko lang na, it's okay. Okay lang.
Ako, Elena Daryakay na uban sa kuan, karon katong middle mo na ko sa akong papa ka sa dalaga pa ko siya lang. Karon na minyo man ko, wala ko'y bana. Kuan, mga sumandang na kuan. Alfredo. Royo siya ko. Sige, Royo. Diri gyud na.
So i-share naman si nanay na tag unsa nimo si nanay?
Ako magulang.
Magulang nimo. So, pwede nimo i-share sa madlang people ang iyang pangalan, edad, ang story ni nanay nganong naabot sa point na naa si nanay diri karon sa isa ka payag na open kay siya na no, murag kasi karon pa tugnaw kaayo baya. So, pwede nimo i-share sa madlang people of Calinan, nay, ang infos na kinahanglan na hibaw-on po na sa madlang people.
Ay, di sa
So 1942, 80, murag 80 plus, 84 years old. Okay. Sige po. So sige na, atong i-share sa madlang people of Calinan ang tibuok information about kay nanay. Kung anong nainana si nanay karon, no? Sige po. Sige na, i-share na to sa madlang people of Calinan.
Kani manggod siya, na, nagsakit ni siya. Niya, pagkuan, ang isara ang anak niya nga nagkuan sa iya, si Asot may angga niya anak.
So pilang anak ni nanay gid, nay?
Lima.
Lima.
Tuwas Davao, tuwas Manila, uban, wag nagduaw, na, naasa, asa ang uban dito, murag driver man daw sa kuan, bus, wag nag-anhi sila, taas ng sugilano. Ya, di man nila ilahon daw ng mama nila ni.
Gi-abandon gid si nanay sa iyang mga anak.
Oo. Ako lang, Oo.
Naanang nahitabo. So ikaw na gid ang nagtaguyod, ang nag-atiman.
Ako na, oo, ako Nakaatiman.
Adto kuan siya karon. Mo na magtan-aw ko sa iya, hilakon ko kay murag magway mga anak.
Yes po. Actually, no, I hope no kaning video na atong panagstorya nato kanay makita sa iyang mga anak ug makita niya kung unsa gyud sitwasyon sa ilang mama karon. Kabalo man gyud no, naa man gyud na sa ato ang kumbaga si Lord ingon niya na ato yung i-obey, atong i-care ang atong mga ginikanan. Makita na to no, nganong diri nagstay si nanay, nganong diri na to siya gipapuyo.
Kuan mang pag sakit sa iyang banas bala, dito man siya sa bala, diri na siya sa akuha. Kay nagluya naman siya gikan dito. Wala ko ayaw nagbalik dito kay kasi kung sa nagsakit ka, wa kaya kay mga tao ra ba dito ay maatiman si mga diri na lang tayo.
Kuha nimo si nanay diri.
Oo, nag-ari gyud siya.
Nag-ari gyud siya.
Gikan dito.
Ah, so medyo kusgan pa si nanay ato, May panglawas pa, makalakaw pa siya.
Oo, kusog pa. Karon nagdili na gyud siya nagsakit.
Okay. Pero nay no, kani ba, ingani ang gitulugan, open kaayo mo. Kita na mo, tugnaw gud siya maayo. Murag gamay gud kay siya nay no. O di gud siya masigo Oo, so diri gud ang gid si nanay.
Gamay kaayo to akong higdaan. Wa pa gyud ko sa akong higdaan kay kurtina na ang bubong.
Oh, no. Sige nay. Makita ninyo Madam People ang balay po ni nanay. So walay bongbong po. So wala gyud laing choice si nanay na diri gyud mabutang si Nanay Jocelyn. So lisod jud kay ang kahimtang na sa tinuod lang makita nato ang sitwasyon. Pero ta mahangyo gyud sa ato ang mga kaigsuonan diha na sobra-sobra ang blessings. Bisag piso lang na nay kung maipon na siya dako na kay nang tabang, no? Ang importante mo gud karon makita na ako gyud ang kinahanglan ni nanay is kanang mga diapers, kaning bugas, no, mga pagkaon gyud. Nay, mao gyud na yang kinahanglan for now. So pwede ta manghangyo sa Madlang People of Calinan kung unsa gyud ang tabang na need nato. Sige nay.
May lang yun kung tabang, maluoy mo sa amoa, kung man ang kahimtang sa akong buwang, kami akong agdon, kung naamoy kasing-kasing, mahatag sa amo, amo dawat. Sa dili gyud. Kuan, mahangyo lang sa inyo, kung maluoy sa kuan. Agi sa kuan sa Ginoo, kuan jud sa Ginoo nga, kamo ang gi paagis Ginoo, kamo mo hatag sa amo, amo dawat mo. Kay tungod sa ani akong maguwang. Maluoy lang ko sa akong maguwang, tanaw mo. Kuan na lang, tabangon na. Kaon na lang, maghigda mo kaon. Yun akong kape, higda. Tuyo po na lang ito kuan. Baso.
Siya may akong gi kuan ang imo sabi nimo tinuod akong istorya sa imo gianhi niya. Ahilak mo siya. Mao gyud. Maluoy. Salamat lang daan. Siya sa Gracias. Salamat lang daan.
Okay, so yes, Madlang people of Calinan, no, makita nato gyud ang sitwasyon ni Nanay Jocelyn. Kita po na ang sitwasyon Ma'am Elena, mao gyud ang nagbantay sa iyang maguwang. So, ang iyang balay pod, no, makita mao dili na nato gibutang si Nanay kay ang ilang balay pod is di pod gyud ang kadako na gamay kaayo.
Kurtina lang ang akong gidingding.
So karon, Madam People of Calinan, manuktok ni sa inyong mga kasing-kasing, sa mga tao diha na may extra blessings na I pray na hikapon ang inyong mga dughan, ang inyong kasing-kasing na matabangan nato si Nanay Jocelyn. So karon makita nako, no, kinahanglan ni Nanay diapers, mga bugas siya, bugas number one, nay, no, magyud na kay para gyud na dili magutom si nanay, mga pagkaon gyud mao na ang basic needs na kinahanglan ni Nanay Jocelyn. Kung may mga extra clothings, no, sa nina diha na dili na magamit na limpyo pa, pwede po nato na ma-share sa ilaha kay Nanay Jocelyn. And kita po yung higdaanan ni Nanay, medyo gabok-gabok na gid siya, Madam People of Calinan.
Kung matungtong niya kay
So importante na na share nato sa Madlang People of Calinan ang kahimtang ni Nanay Jocelyn. Putoy na share si Ma'am Lucky May, no, na po'y nag-PM sa iya puhon-puhon nay, no, mapayagan si Nanay Jocelyn para gyud di na siya maglisod, di na tugnawon, basig muulan pud ba, basig ulan ba ya, no, matagagabi tugnaw kaayo, lisod jud kayo ang kahimtang kung inaani lang gyud siya permente. So ato nang i-pray, nay, na daghan pa gyud mga maayong tao gyud na makakita sa ato ang video ug i-share nila sa madlang people ug maabot sa madlang people na nila akong kasing-kasing. Okay? So ay kabalaka ana nay kay kabalo jud ko na gyud mga tao diha na willing wholeheartedly na motabang sa ato. Okay? Ay nagka-worry kay karon for now naman tay bugas, so di ta mag-worry sa mga umahabot na adlaw sa atong kaunon, natay bugas, natay mga pagkaon para kay nanay. And puhon makabalik tag usab dire na claim na nato na good news na daghan pagtabang na moabot. Okay, so yes, Ate Elaine, pwede, Nanay Elaine, pwede ka maghatag og last message para sa madlang people of Calinan kung sino masulti.
Ko alam nga Kung namang yun may kaluoy sa ako ah, amo adire, si akong maguwang. Pasalamat lang jud ko daan sa inyo sa kuan ninyo nga maayo jud mo, butan jud mo kaayo para sa amo ah. Kay ang Ginoo ray mo uban sa amo ah. Iya pang ano niya akong maguwang. Maura na ang akong kuan sa inyo ha. Salamat lang yun daan ninyo. Malumuman ninyo kasi para sa amo ah. Gigamit yun sa inyo para kamo ang mga tagtabang.
Uy, baba ninyo sa pankin.
So ay nagka-worry na ha. Ay nagkabalaka kay kabalo ko si Lord will provide gyud sa unsa mong kinahanglan. And kani siya hinahinay na siya nay, no. Ang kumbaga gigamit ng instrument si Ma'am Lucky May kato mga nagtag sa ako para maabot gyud ang kung sa gyud ang sitwasyon, no, ni Nanay Jocelyn kay makita na tulo jud kay ang kahimtang. So karon mo gitugnaw si Nanay Jocelyn, kinahanglan niya og blanket, no, kanang habol, unlan, kinahanglan. So at least plaster siya tarong ba kay so kay siya nani kay kuko siya. Sige lang po. Okay, yes, Madam People of Calinan, actually, no, nay, kani siya, kumbaga, beginning ma pa lang ni siya sa ato ang panagsir na kabalo ko na pag yung maabot ng mga adlaw na magkita tagbalik, ha. So ako, magpasalamat ko daan sa Madlang People of Calinan, sa Madlang People of Wines, sa tanang tao na nananaw sa atuan, naminaw sa atuan, na i-pray na ako na hikapon mo, no, sa atong Ginoo na tagaan ka kita og tagaan mo og blessings pa matabangan si nanay, no, kay kudo 80 si nanay, 84 years old na gyud. And at least, no, sa kaning panahon na naa pa si nanay diri na maka-feel siya og kanang kalipay, syempre, di ba, natabangan nato kana lang malipay na gyud si nanay ana. Okay? So, mo to, Madam People of Calinan. So, atangi ang atong pagstorya usab, nay, and mubalik pa mi diri ha. And God bless you. So, atong i-pray ang kahimtang ni nanay na tagaan pa gyud siya dahang kusog ni Lord, protektahan siya, i-heal siya sa unsa man niyang gibati karon. So, yes, Madam People of Calinan, daghang salamat sa pag-watch, Ma'am Lucky May. Thank you so much po sa mga nag-share, nagtag sa ako. Daghang salamat sa inyo ha. Ang Ginoo na mo, bahala mo para sa inyong kamaayo. So, mauna to, Madam People of Calinan. Daghang salamat. Amping ang tanan, dalaygon ang Diyos, and have a good day po. Bye everyone. See you next time.